Isa to sa perhisyo sa bukid mga. Yan ang mga idol. Ang huli ko ng daga doon sa nag-aararo. Ah, isa to sa perhisyo sa bukid, mga nanganginain ng palay. Kaya ginawa ko mga idol, nanguha ko ng dagang bukid. Ah, adoboy natin sa adobong tuyo ng maraming sili mga lods. Linisin na natin. Dagang bukid. Yan mga idol. Napatod ko na at siyempre nalinis ko na rin, natanggal ko na yung bituka. Akin na siyang huhugasan. Yung atay, kinuha ko rin. At siyempre yung laman eh.
Mm.
Ano mga idol? Papakulo natin sa tanglad. Lagyan natin siya ng tanglad. Pinagtat lang. Pakulo natin sa tanglad mga idol. Pampalis ng lansa ng daga. Ayan. Siyempre yung atay, papakuluan din natin kaso bubukod natin mga lods.
Mahal mo.
Ito rin kasi yung gagamitin ko pampirito. Yung pinakaano. Sa mo. Ayan mga idol. Salang na natin. Papakulo natin. Ayan, natin siya kumulo. Pakulo natin ating daga. Iwain natin ating bawang sibuyas at saka luya.
Kompleto dyan, meron tayong sili. Adobong tuyo na maanghang.
Ngayon ay. Ating mag...
Yan. Mga idol, nakahanda na yung ating panluto, yung panggisa. Bawang, sibuyas, luya, sili. Meron tayong dada puti. Siyempre, kompleto tayo, may mantika na tayo mga idol. Hintayin natin kumulo yung ating niluluto na pinakuluan natin sa tanglad para wala siyang lansa. Na yung ating pinakuluan daga. Yan. Yan.
Mm.
Atin na siyang hahanguin mga lods. Tatapo ko yung sabaw.
Para eh, gisa.
Ating ating kalan. Yan, lagyan natin ating kawali. Tama na.
Mm.
Ito mga idol, lalagyan ko lang siya ng konting mantika. Kasi ang gagamitin ko panluto rito yung taba ng daga. Konting mantika lang. Tapos lalagyan natin yung taba ng daga mga lods. Siyempre, hintayin natin muna sandali kawali. Mga lods, lagyan natin yung taba. Hindi natin gagamitin. Hintayin natin siyang ano mga idol. Mantika na yung ating taba. Pwede sa panggisa. Lagyan na natin yan.
Tukulog mo.
Lagyan natin yung bawang. Siyempre, bawang luya. Samahan natin ng konting sili. Wow. Okay, sorry. Ang ating daga. Pinakulo natin sa tanglad. Haluin. Hmm, bango. Wala pang wala pang suka at saka toyo mga idol, mabango na. Lagyan natin ng suka.
Konting toyo. At siyempre, lagyan natin ng paminta. Paminta. At siyempre, lagyan natin ng betchin. Ayan mga lods. Ah, lagyan natin ng betchin. Ating tatakpan ngayon yan mga lods. Takpan na natin. Yan, hintayin natin siyang kumulo. Wow, buksan natin. Matutuyo na siya. Kasama ko pala yelo. Mm. Hintayin na natin siyang... Ngayon mga idol, patutuyuin ko na lang siya para lagyan ko siya ng pampapula. Kaya siya matuyo. Yan na mga idol. Luto na yung ating adobong daga. Siyempre, ah, mapulang mapula na siya mga idol. Tatabi na tayo. Naka... Napakasarap yan mga lods. Ayan, ito, lalagyan natin ng sili-sili. Lagyan natin ng sili. Mga idol, tikman nga natin kung talagang ito ay yummy yummy. Hmm, sarap. Hmm. Oh. Hmm, sarap. Yan mga idol. Ako po ay papaalam na. Paalam po mga idol.
Pwede nga sa akin.